Uh, ayun, nandito na nga ako. Nandito na nga ako sa shop. Ayun, oh. Ayun, dami nila. Oh. Ayun ang shop. Hmm. Dito yung shop namin. Pinapagawa. Bale, maghihintay lang ako ngayon kung ilang oras bago magawa. Siguro mga dalawang oras okay na yan. Ayan. Hello mga kaibigan. Uh, papunta ako sa sa shop para ipagawa ang aking sasakyan o ang aking service dito sa Saudi. Ayan, sana samahan niyo ako mga idol. Ganito pala ang buhay uh, O F W. Malayo. <laughs> Pero kayang-kaya naman. Ilang buwan na lang eh, one year na. Napakabilis ng panahon. Kung kailan ako bumalik dito ay magwa one year na. Napakalinis ng kalsada. Ayan o, oh, kunti lang ang mga sasakyan. Gandang magmaneho. Sana ganito din sa Pilipinas. Dito tayo sa expressway. Oh, kita nyo, napakaluwag ng kalsada dito. Ayan o. Oh. Nako, napakamahal ang violation. Yung makislapan ka ng isang beses, overspeeding, three hundred riyals. Magkano yun sa Philippine money? Almost four thousand. Biruin mo yun. Ayan. Maganda ang kalsada. Napakaluwag. Ayan. Malapit na tayo. Malapit na, malapit na. Malapit na tayo. Oops. Ayan o. Maganda mga sasakyan. Pinaparentahan. Ayan. Ayan. Dito na kami. Oops. Walang parking. Walang parking.
Ang parking. Ayun, dito tayo. Ayan. Ayan. Ayan ang budget company. Ayan, dito na ako magpapagawa ng uh, sasakyan. Ayan. Ayun, nandito na nga ako. Nandito na nga ako sa shop. Ayun, no. Ayun, ang dami nila, no. Ayun ang shop. Hmm. Dito yung shop namin, pinapagawa. Bale, maghihintay lang ako ngayon kung ilang oras bago magawa. Siguro mga dalawang oras okay na yan. Ayan. Ayan, nandito na ang aking uh, sasakyan. Uh, nakataas na. Ayan. Ginagawa na siya. Ginagawa na po ang aking sasakyan. Ayan, oh, nakahang na siya. Mamaya mga two hours. Uh, okay na yan. Ito na nga, tapos na ang ating kotse.
Amazing!
Tapos na. Ayan, hello. Uh, ito na, pauwi na ako. Salamat at na maagang natapos. Uh, wala pang dalawang oras. Natapos na agad ni Kabayan yung aking uh, service. Buti na lang at si Kabayan ang uh, gumawa. Talagang okay, mabilis. Tsaka ngayon, okay ng preno. Uh, tsaka change oil. Pinapalitan ko ng gulong. Ayan. Bago ang uh, floor matting. Okay, okay ang service nila. Kaya ito, hahataw na naman si Cordapio. Ayan. At ako ngayon ay pauwi na. At ako'y matutulog naman. Di ako ngayon pero lumabas ako. Nandito ako, nagpagawa ko ng sasakyan. Kailangan eh. Ayan, so okay, biyahe na muna ako ha. Ayan. Ayun, to, nakauwi na ako. Nakarating na ako dito sa accommodation namin. Ayan. Eto, nakauwi na. Maglalaba naman at uh, matutulog. Ayan.